Hernando Cabrera, L R T A Administrator. Admin uh, Cabrera, sir. Attorney, magandang umaga. Hello? Administrator Cabrera, good morning. Wala. Hindi lang.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Good morning po, Attorney Cabrera.
Aljo, good morning. Good morning sa ating mga listeners.
Kumusta po yung aberya dyan sa L R T Santolan Station?
Well, naayos na namin, Aljo, at nakapag-resume na tayo ng uh, full line operations around seven thirty-two no nag-declare yung ating uh, yung ating mga safety officers at uh, pwede na tayong uh, yun nga, yung full operations natin, full line operations natin, meaning yung takbo ng tren natin is magmula Recto hanggang Antipolo na.
Ano nangyari ho, Attorney?
Kagabi, Aljo, after nung operating hours natin, mga around ten thirty, ano, so wala nang pasahero, na nag-start na kami magbaba ng ating mga tren sa paradahan dito sa depot. Unfortunately, yung isang tren natin, uh, nung uh, siya'y uh, pa, papunta, o pa-approaching siya ng Santolan, at uh, magre-reverse sana yun eh. Paglampas siya ng Santolan dapat, magre-reverse siya para bababa na rin siya sa depot.
Hmm.
Unfortunately, nung binigyan siya ng clearance na mag-approach sa Santolan, uh, ang sabi ng control center, clear siya. So ibig sabihin pwede siya mag-proceed.
Hmm.
Kaya lang, uh, apparently parang may human error at uh, lumalabas na yung kanyang dadaanan pala na track switch, ano, hindi tama yung posisyon. Uh, pabaliktad yung posisyon. Kaya nung dumaan siya, nalaglag yung kanyang uh, gulong doon sa riles, ano, natangkal, nat- na, nalaglag yung uh, yung gulong doon sa riles.
Mm-hmm.
Kung na-derail siya ngayon, na-derail yung apat na gulong sa harapan. At uh, in the process, nung uh, na-derail siya, sinira niya yung uh, track switch, may sinira siyang part, and then uh, pumaling bahagya kaliwa, tumama yung uh, left side ng tren doon sa platform naman ng uh, Santolan Station. At uh, ang nangyari, at around mga, nangyari mga ten thirty at around two fourteen in the morning, madaling araw, na ibalik namin sa riles yung gulong, ano, na-re-rail namin. But after naming maklear, kailangan naming uh, balikan yung riles at saka yung track switch para tignan kung ano yung mga na-damage at i-repair naman ito. At uh, umpisa, uh, we were trying our best, ano, na makapag-operate uh, kami yung usual schedule namin na alas singko ng umaga. Kaya lang, nung kinalculate namin yung time namin at mabibitin, as early as three thirty, nag-announce na kami na hindi namin kakayanin yung alas singko na full line operations. But uh, we can have a what we call a partial operation, meaning uh, kalahati lang. So ang ginawa namin, at around three thirty in the morning, nag-announce na kami na yung operasyon namin, beginning alas singko, partial lang, meaning ang takbo lang ng tren is magmula Recto hanggang Cubao and then Cubao pabalik ng Recto. Wala muna yung Cubao to Antipolo and then Antipolo hanggang sa Cubao. Uh, at ang tinarget namin na makapag full line operations kami mga alas sais. Kaya lang talagang uh, bitin yung trabaho. So finally, nakapag full line operations tayo, meaning magmula Recto hanggang Antipolo, then Antipolo pabalik ng Recto, mga seven thirty-two. Nung, uh, yun nga, yung nakapag full line operations tayo.
Any liabilities po sa mga uh, personnel ng L R T A sa kapabayaan?
Well, kanina, ang kwan lang namin, yung initial na investigation inquiry, yun nga yung lumalabas, may human error on the part ng, ng uh, apparently between yung communication ng, ng control center at saka yung train operator. But uh, meron naman kasi kaming kwan, automatic na incident uh, committee review. So yun yung gagawa ng uh, mas uh, in-depth pa na fact, fact-finding, ano? So para ma-determine natin kung sino talaga yung, ano talaga yung nangyari, ano? Para ma-establish natin ito, and then uh, pag na-establish natin yung factual na nangyari, and then magpuproceed naman tayo dun sa sino naman ang may kasalanan. So yun na, mas mas kon na yun, mas mas final na yung ating mga findings doon at saka yung kaukulang action na gagawin natin.
Wala naman ho nasaktan?
Wala naman. Actually, sabi ko nga kanina, wala na yung, tapos na yung operations, wala ring, so wala nang pasahero. Ang sakay lang nung train actually is mga mga technician, mga teller na nag-pauwi uh, na, nag-off duty na galing sa mga stasyon. So yun lang yung mga sakay niya. At wala namang, wala namang nasaktan, wala namang untoward incident na nangyari sa mga sakay nito.
Ano po ang magiging epekto naman ho, attorney? May iba po ako dito sa kautusan ng Pangulong Bongbong Marcos dyan sa L R T A na at least sumakay sa isang, uh, isang beses sa isang linggo, mga tauhan po ng uh, mga tawag dito, mga opisina na ilalim po ng D O T R, no po, na sumakay po sa public transportation.
Opisyales. Opo. Well, ako kasi halos weekly sumasakay talaga ako ng ng tren kasi talagang I, I make it a point na binibisita ko lahat ng mga stasyon, ano. Iniisa-isa ko yan tinitingnan, mga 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 yung aircon ng mga mga teller natin sa booth, yung C R kung malinis, maayos ba lahat, yung ating uh, kapaligiran ng ating mga istasyon. So it's a regular thing naman on on my part, ano, na ever since na na talagang sumakay ng tren, ano, uh, end to end para makita ko lahat. But ito nga, yung bagong kautusan. So paigtingin pa natin itong activity natin kasi it's the only way naman talaga na makita mo yung yung what what is really happening on the ground, ano, doon sa doon sa transport uh, system na, like for us in our case, yung yung release natin, yung mga stasyon natin, yung mga tren natin, and para ma-experience namin, makita namin first ano yung mga mga problema, ano yung mga kailangan pang i-improve sa ating uh, serbisyo.
Opo, may libreng sakay ho ba? Ah, kailan ho ito? September, kailan ba ito? O National I D? Na, na meron lang ho National I D?
Uh, actually, today, today, Aljo, para hindi magkalituhan, uh, today, because of yung itong ang aberya na nangyari, minabuti namin, ano, uh, pinag-utos ni Secretary uh, Manny Lopez na magbigay na ng libreng sakay today.
National I D holders? Okay.
Kasi nga, na, naperwisyo yung ating uh, mga, mga pasahero. So, pinag-utos niya. The whole day today, eh, libreng sakay dito sa line two, ano?
Okay.
But yung isang libreng sakay naman sinasabi mo, ito yung sa National I D naman, ano? So, uh, yung libreng sakay na ito is kasama ang line one, line two, at saka M R T three.
Oh.
Yun naman yung uh, ibang, ibang libreng sakay naman ho yun.
Okay. Okay, sige. Maraming salamat po, Attorney Cabrera.
Maraming salamat, Aljo. Maraming salamat.
Good morning. Si Aljo Bendijo.